Ang madalas talagang inaasahang kabuhayan ng matanda ay ang paghabi ng retaritasong tela para gawing basahan. Sa edad na otsenta y dos, kinakailangan daw ni Lola Siwala na kumayod para sa kanyang mga apo.
Ginakapal-kapalan ko yung mukha ko para gid lang nga makaraos sa among isang araw, ganon. Ay minsan, hindi na lang siya kukuha ng doormat ko, pinigbigyan lang ako nila ng pera, o ibili mo ng, ibili mo ng gamot sa apo mo, o ibili mo ng pagkain, ganon.
Byuda na si Lola Siwala at tanging mga apo sa tuhod ang kasama niya sa buhay. Hikahos din daw ang mga magulang ng mga apo at naniniwala siya na mas mapapabuti ang mga bata kung nasa piling niya.
Kahit anong hirap, kahit parakalangan pa ako makatayo, napilit yung makatayo, kahit gapang, parang makakuha ko kung anong ko, para gid lang sa kabutihan ng aking pamilya.
Nairaraos daw ni Lola Siwala ang kanilang pang-araw-araw. Ngunit ang kondisyon ng pinakabatang apo ang kanyang inaalala.
So, yung may sakit kong apo, yun talaga tinutuunan ko ng pansin. At gina, ginabigyan ko gid talaga ng atensyon dahil natatakot ba ako nga kung mag, minsan ba nagaganon siya? Ah, ganon. Natatakot akong baka kung matulog ako, matuluyan siya. Da. Mm.
Isang beses pa lang daw niya nadala sa doktor si Jacob para mapasuri. At nakaasa lang din siya kung may libreng gamot at gatas na madidilihensya.
Humihingi naman ako ng vitamin sa center kung minsan. Kung minsan naman bumibili ako kung may, may, may kunti ako bang pirang tira.
Batid ni Lola Siwala na hindi natin hawak ang ating buhay. Ngunit kung may ibubulong daw siya sa langit, sana raw ay tumagal pa siya sa mundo, alang-alang sa mga apong nakadepende sa kanya.
Hiningi ko lang sa Panginoon niya, palakasin ako hanggang lumaki. Makalakad lang silang makapag-aral na, makatayo na sila sarili. Yun lang ang iniisip ko. Hindi ko gusto nga maranasan nila yung naranasan ko. Halika na dito. Ay, aba, dumating na pala. Sina, kamusta? May very good ka? Ay, wala. Hmm.
Marahil ay mga magulang lang ang makakaunawa sa ginagawang sakripisyo ni Lola Siwala. Iba raw ang konsuelo at sayang na ibibigay ng pagsubaybay sa paglaki ng mga bata.
Talagang mahirap sa pakiramdam ko. Ay, nahirapan nga na yung nakapag-aral, lalo pa yung hindi makapag-aral. Yung apo ko ba, mapagamot itama, yun lang ang aking hinihiling sa, sa birthday ko.
Kapag naasikaso na ang lahat para sa mga apo, hudyat na para itinda ang kanyang mga nagawang basahan.
Magtinda muna ako sandali. Dito lang kayo, kayo mag-away ha.
Pansamantalang iniiwan muna ang mga apo dahil hindi naman pwedeng isama sila sa kanyang pupuntahan. Mula bahay, nilalakad ni Lola Siwala ang kahabaan ng kanilang barangay, makarating lang sa palengke. Araw-araw, ito na raw ang naging kabuhayan ni Lola Siwala.
Dahil bili ng doormat para pangtawid lang. Habang makakilos ako, gagawa ko ng paraan alang-alang sa kanila.
Dito sa tabi ng kalye ng palengke ang kanyang pwesto.
Marunong gumawa.
Sa halagang singkwenta pesos kada tatlong basahan, mabilis namang nabebenta ni Lola Siwala ang mga gawa niya. Ang konting kinita ni Lola Siwala, bahagi nito'y mapupunta raw panggamot ng apo.
Lola is here!
Ang kalbaryong ito ng matanda, kapalit daw ay panandaliang ginhawa nilang mag-anak. Hindi man daw mabigyan ng marangyang pamumuhay ang mga apo. Ang mahalagay mula sa kanyang pinaghirapan, ang mga pinangtutustos sa mga mahal sa buhay.
Hindi ko kailangan mga magarang bahay, hindi ko kailangan mo, ah, ano basta, yung buhay lang nila maayos. Hindi lang siya magpunta sa magnakaw, mag-hold upper, mag, ano, yun lang, yun lang inaayawan ko.
Wish ko lang.